Sa luwas na kan saindang natad nagkakakan kan saindang pangudtohan an pamilya Riola, kan Purok 6 Canda Street, Concepcion Pequeña, Naga City. Pasado alas 10 nin aga kaya kan nakaaging Sabado, kan aksidenteng masulo an ikaduwang eskalon kan saindang residensya. Sa ibong kan pangyayari, pirit na nagpapakatatag an padre de pamilyang si Tatay Ricardo, mantang an aki kaining si Rico an napaluha na sana kan pangyayari.
Turog po kaya, ma'am, dyan si saro kong aki. Tapos po, nailing niya po, nagkakalayo na po duman sa kanto. Nagluwas po ako, nagparakuraw akong tabangan niya ako, nasulo ang harong ko. Yung rayo na po, nagresponde po sa mga tao. Nagkanya-kanya na pong tubig, balde.
Pagmata ko po kaya, nailing ko si tukawan mi. Sulo na.
Siguro kaya nainitan na siya.
<coughs> Nagpanik naman ako kung anong, di ko aram gigibohon ko. Ta sulo naman itong tukawan, tas nagkalat na gabos. Sige po akong kuraw kasubago, sabi ko, "Pa, Ma, may sulo, may sulo."
Sigon sa investigator on case na si Senior Fire Officer 1 Anthony Mahinay, kan Naga Bureau of Fire Protection, electrical overload an kawsa kan insidente. Napag-araman kaya na nakikabit nin kuryente an kataid harong kan nasulong residensya. Alagad salang wire an ginamit na pangkonekta na naging kawsa kan kasulo.
Nakiusap sa kanya yung katabing bahay na magkabit ng kuryente. And upon investigation, initial investigation, doon sa wire na kanilang ginamit is maliit, hindi talaga siya designed para magkaroon ng power supply doon sa kabilang bahay. So, possibly, although dai pa man final, sabi ko nga ni under investigation, possibly na naglaog kita sa electrical overload or yung using of electrical appliance beyond the capacity level of the electrical system.
Sa inisyal na imbestigasyon, aboton man sa 18,000 pesos an winalat na danyos kan nangyaring insidente.
Dapat riparuhon ta satuyang mga electrical appliance. If possible, kung halimbawa pinagbabawal kan Casureco na mag-tap kita, magkabit sa katabing bahay, dapat sunodon ta ang mga guidelines. Tapos, very important, dapat magkaigwa kita ning hotline number kang Bureau of Fire Protection o kung sain man kitang istasyon na mas harani. Para if need arises, magkaigwa man ning sulo, dai kita magla-live dapat. First and foremost, dapat mag-apod kita sa hepatura kang Bureau of Fire Protection.
Katakod kan pangyayari, nangapodan si Mahinay sa publiko na mas maging rigmat orog na ngunyan na maabot na tag-init, kun sain mas minadakula an tsansa na magkaigwa nin mga kasulo dara naman kan labing init kan panahon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.